Ano nga ba yung mga dapat sinesecure kapag meron kang lupang minana, if ever?
Mm. Ganito 'no, yung usaping batas kasi natin nag-i-intertwine 'yan, eh, 'no. So, meron tayong usapin tungkol sa land titles and deeds, pero meron din tayong batas tungkol sa wills and succession. So, una dapat nating klaruhin kung paano ba natin namana. Meron bang last will and testament o sadyang walang last will and testament? Pag wala kasing last will and testament, ang tawag natin dun sa batas na susundin natin ay intestacy, no? Intestate succession. Yan yung mamanahin mo ng walang last will and testament. Now, in the event na merong last will and testament, no? Dumadaan kasi yan sa tinatawag na probate proceeding, no? Ano ba tong probate proceeding na ito?
Mhm.
Ang probate proceeding kasi, pumupunta tayo sa korte para ipakita yung last will and testament. Kailangan nating siguraduhin na valid yung last will and testament. Ngayon, ano yung dapat
Mm.
importante yung will, no? Meron tayong dalawang uri ng will eh. Isang notarial will at isang holographic will, no? May mga sinusunod itong formalities at pag nakita ng korte, no? Pag nakita ng korte na sinunod ng will yung formalities na sinasabi ko, no? Eh, sasabihin nila na kung ano man yung nakasaad sa will, kailangan sundin. Halimbawa, ipinamamana ko ang lupa sa Pangasinan sa aking panganay na anak na si Alvin.
Mm.
Ang lupa ko sa Pampanga ay akin namang inihahabilin sa aking pangalawang anak na si Arian, no?
Mm.
Pag nasunod yon, edi ang mangyayari, magkakaroon ng partition ng properties. Yung property sa Pangasinan, sa akin mapupunta, yung property sa Pampanga, eh sa kapatid ko naman mapupunta, no?
Kapatid, oo.
So dumadaan siya sa isang proseso, judicial proceeding.
May hearing pa pala yan, attorney, no?
Oo. Yun yung pag meron kang last will and testament.
Eh, paano pag wala?
Ngayon, pag wala ka namang last will and testament, no?
Oh. Sino ang makikinabang?
Kung nag-iisa, halimbawa, nag-iisang anak ako. Halimbawa, ako'y nag-iisang anak. Meron tayong tinatawag na affidavit of self-adjudication. Nasa rules of court ito, no? Rule 74. Pwede kong i-adjudicate through an affidavit yung buong mana. Sinasabi ko doon sa affidavit of self-adjudication na ako ay nag-iisang anak at lahat ng properties eh sa akin mapupunta.
Mhm.
Ngunit kung meron ka namang kapatid,
Ayan.
meron tayong tinatawag na extrajudicial settlement of estate, 'no? Ano ba 'tong extrajudicial settlement of estate? Ito yung, pinaparte niyo yung estado o yung mana niyo, nagkakaroon ng distribution of estate without going through judicial proceeding.
Okay.
Eto hindi na kailangan pumunta sa korte.
Mm.
Actually, attorney ay Sir Mon, 'no, karamihan sa mga nagbebenta ng lupa na magkakapatid, 'no, ganito na ang ginagawa. Halimbawa, nakapangalan pa sa nanay namin yung lupa,
Mm.
'no, kasi talagang medyo komplikado yung ganito, 'no, nakapangalan pa sa nanay, pero ang magbebenta mga anak na, kasi namatay na yung nanay.
Oo nga eh. Oh. Oo.
'No? So ang ginagawa nila, nag-e-execute na lang sila ng extrajudicial settlement of estate with deed of absolute sale. Pinagsasama na sa isang dokumento. Ang sinasabi sa extrajudicial settlement of estate, kaming mga magmamana nito, ang desisyon namin, eh, ibenta na yung lupa.
Oo. Okay. So ito mga kapatid, technically, pwede na nila paghati-hatian pala.
Okey. Oo, basta nagkakasundo sila, 'no?
Dapat. Eh paano, oo, paano attorney kung, kunyari, tatlo po yung magkakapatid, dalawa eh nasawi na.
Mm.
Yung mga anak ba nung nasawi ng anak nung ano, I mean, yung kapatid, <laughs> nagets ba?
Hmm.
<laughs> Eh, oo, pwede ba bang maghabol yun?
Oo. Halimbawa si A, oo, si A, si B, tsaka si C, 'no?
Oo. Oo, yung magkakapatid.
Si A at si B namatay.
Oo, si A at B namatay. Sis, yung mga anak ba ni A at B, eh may habol pa dun sa minana ng kanilang magulang o or sa pwedeng paghatian o hindi na?
Oo. Meron, siyempre.
Si C na lang.
Meron siyempre, meron tayong tinatawag na right of representation, 'no? Yung dapat manahin ng kanilang magulang, eh, sa kanila mapupunta. Kaya nga tayo may tinatawag na succession, eh. Kaya siya succession, sino yung unang magmamana, sino yung sunod na magmamana.
Mhm.
Meron pa rin silang karapatan doon sa lupa na dapat, eh, para sa magulang nila.
Okay.
Okey.
Ayan.
Sa gano'ng pagkakataon, ang mga pipirma yung mga anak na nabubuhay, pati yung mga kapatid na buhay pa.
Oo. Sige. Sir, ito ang daming, ito na, dumarating na yung mga <laughs> question na naman. Ito na naman, mainit na talaga sila dito sa pag-usaping lupa.
<laughs>
Ito, unahin natin.
Oo, kasi
Oo, si
itong topic na 'to sa pamilya mainit talaga, eh.
mainit sir eh. Oo eh.
So, talagang interesting.
Affected tayo kasi syempre mahal ang lupa ngayon. <laughs> Okay, eto.
Ah, oo, sinabi mo pa.
Sabi ni Maria Sander, isa sa walo naming magkakapatid nagpagawa raw ng titulo nang walang paalam sa kanila at name lang niya ang nakalagay sa titulo. Ano daw ang dapat nilang gawin?
Naku, they can invalidate the ano 'no, they can invalidate the title. They have to question the title. Pero 'pag ganyan, they have to go to the court. Kasi nakakapagtaka din 'no, yung mga ganyang instances na nakakapagpagawa ng titulo. Unang-una, bakit? Kasi dapat 'pag dumaan yan sa proseso, iche-check na ilan ba sila magkakapatid 'no. So, maaaring nag-falsify ng document. I'm not saying na gano'n 'no, pero maaaring meron siyang nag-falsify ng document 'no. Maaaring hindi natin masabi kung meron kinausap sa mga government agencies upang mapalusot ito 'no. Kasi sa totoo lang, napaka-tedious ng process ng pagpapatitulo 'no. O sabi ko nga, unang-una dumadaan yan sa BIR. Dahil magbabayad ka ng taxes, meron tayong tinatawag na estate tax. 'Pag pinaghati-hati ng magkakapatid 'to, this is also 6%.
Mhm.
Magbabayad ka pa ng transfer tax sa City Hall, tapos dumadaan pa yan sa Registry of Deeds bago maano. So, chine-check kaagad ng BIR kung sino-sino yung magkakapatid na yan, 'no, kung ilan ba kayong magkakapatid, ilan ba yung magmamana sa inyo from the family, 'no?
Hmm.
So, tingin ko nagkaroon ng problema diyan, oo.
May proseso pa pala yun. Oo.
So, pwede nilang habulin to invalidate the title.
Pwede pa, oo, kasi ang dami naman nila eh.
Yes.
<laughs> Oo, just in case.
Mm.
Kasi ngayon nga, lahat sila pala eh merong ano pala doon, merong karapatan bilang anak.
Oo, 'no? Meron 'no?
Oh, sir ito, paano naman, sabi ni Nina Idang Revilla Lopez, paano kung yung ibang sibling ayaw namang ibenta ang portion nila? Kasi syempre pa nagbebentahan na.
Hmm, oo.
Oh.
Oo, actually nangyari sa'min 'yan 'no.
Ayan, yan, yan.
Meron akong naging isang transaction na 12 silang magkakapatid.
Mm.
So, 11 gustong ibenta, yung pang-12 ayaw. Ang option diyan, magkaroon ng partition. Yung 11 na gustong ibenta, ibebenta at yung isa matitira sa kanya yung natitira sa property niya.
Ah.
Okey, mag-e-execute naman kayo diyan ng deed of partition. So, 'pag 'yan iniregister sa Registry of Deeds, dalawang titulo yung lalabas, yung parte ng 11 na gustong ibenta, pati yung isa na hindi ibebenta. So, pwede pa rin yun. Medyo matrabaho lang kasi imbes na deed of sale na lang, nagkakaroon ka pa ng deed of partition. Ibig sabihin, hinahati niyo yung lupa sa kung ilan man dapat paghatian.
Muna, oo.
'No?
Oo, kasi nga, parang at least, oh, everybody happy. O sige, ayaw mo talaga ibenta.
Oo, everybody happy.
Ayan.
Kung ayaw mo hindi ka naman namin mapipilit.
<laughs>
Yun nga lang on the end of the buyer, medyo tumatagal 'yan kasi matagal lumabas ang ano, eh, marami kang isa-submit 'no?
Oo. Liliit. Mm. Ah, yung partition.
Oo, kailangan niyo pang tumawag ng geodetic engineer para sukatin talaga 'no, kung ano yung matitira doon sa ayaw magbenta, 'yan.
Okay. Sige, nako. Grabe, bumubuhos po yung mga questions sa atin, attorney.
<laughs> May partition partner.
Ito, si Remedios Seminiano, sabi niya, eh kung anak ka sa second family, parehas din bang makukuha mo? Nako, medyo maintriga ito ah.
Ah, oo. Medyo medyo ano na 'yan 'no, mas technical na usapan 'yan kasi sa succession 'yan, eh.
Oh, paano naman ito? <clears throat>
Meron tayong sinusunod na rules on succession 'pag ikaw ay legitimate o illegitimate na anak 'no. Hindi ko na pagkokomplikahin yung diskusyon ko 'no, pero rest assured na kung ikaw ay illegitimate child, meron ka pa ring makukuha.
Okay.
Okey. Assurance 'yun, legitimate child o illegitimate child, nakadepende kasi 'yan kung sino pa yung mga natitirang heirs 'no. Kung buhay pa yung asawa, kung buhay pa yung mga anak sa unang pamilya, at kung ilan kayong magkakapatid 'no.
Mm.
So, kung i-di-discuss ko yung partition kung ilang percent, baka tapos na yung Bangon Bayan ni Sir Mon, eh, hindi pa tayo matapos 'no.
<chuckles> Oo nga. <laughs> Basta ang punto lang doon, may mamanahin pero kailangan lang sundin yung succession.
Kaya sabi ko nga sa'yo, Sir Mon, rules on succession, oo.
Oo. So medyo hindi ka mauuna, no, kung ikay nasa second pala na family technically.
Rules on intestate succession. Mm. Mm.
Oo, yun lang naman yung pinakapunto dito.
Oo, meron pa rin po. Binibigyan karapatan na kasi yung mga illegitimate child ngayon, eh, 'no,
May karapatan na rin kahit mga illegitimate child.
Yes.
Sabi ni Ruben Chan, sabi niya, "Sir, may pag-asa pa bang makuha namin ang mana ng nanay namin gayong matagal na daw nilang hindi napupuntahan?
Sige po.
Wala na kasi yung nanay nila, eh nasa probinsya daw itong lupa. Ano ba ang requirements para makuha pa nila yung mana ng magulang nila na nasa probinsya? At madagdag ko na lang din na tanong, requirement ba na dapat napupuntahan o may nakatirik kang estruktura sa property na dapat eh sa'yo, no? Or namana?
Mm.
Paano ba ang mga mangyayari dyan, Attorney Alvin?
Sige. 'Pag usaping lupa 'no, Sir Mon, yung sinasabi nating minana dito, meron kasing technical description yung titulo 'no. Yung technical description, nakasaad diyan kung anong mga punto yung iyong mamanahin. Halimbawa sa isang kalsada, from point A to point B, may measurement 'yan, eh, okey? Sino ngayon, minsan nahihirapan tayong i-identify lalo na 'pag sa mga probinsya 'no, nahihirapan tayong i-identify kung saan mismo yung parte ng lupa natin diyan. So ang ginagawa natin, kumukuha tayo ng geodetic engineer. Yung geodetic engineer kasi sila yung mga taong eksperto upang basahin kung ano man yung nasa technical description. Ngayon, gagawa ng lot plan yung geodetic engineer para malaman natin kung hanggang saan ba yung property na minana natin 'no.
Oo.
And from there, yung iba nilalagyan na ng muhon, 'di ba? Yun nga yung sinasabi sa probinsya, oo, binabakuran na.
Yun na, binabakuran. Oo.
Kasi, dun mo malalaman na, ito yung property ko, eh, kasi sinukat na yan ng geodetic engineer.
Oo. Eh kung wala, hindi nila napuntahan.
Merong lot plan.
Medyo mahihirapan tayo kasi, lalo na kung walang lot plan 'no. Yun yung lot plan na sinasabi, eh.
Saka baka na-squatteran na, na-squatan na.
So naku mahirap 'yan lalo na 'pag may mga nakatira na 'no, hindi mo naman puwedeng basta-basta paalisin yung mga nakatira.
Nako.
You have to go through the courts 'no, you still have to file for an ejectment suit. So kung tingin mong may mga property kayo
Nako. <laughs> Pahaba ng pahaba. <laughs>
Sabi ko nga sa'yo Attorney Mon, intertwining 'tong mga batas, eh.
Ayan, yan, yan. Panyero. <laughs>
Yes po.
O, sige.
<laughs>
O, ito. Sabi naman ni Nanay Josie, Josephine Infante Niego, may lupa kami, attorney, sa probinsya. 120 lang ang sukat. Patay na ang mga magulang namin. Gustong humingi ng pera para daw sa mana nila. Pwede ba yon? 8 kaming magkakapatid.
Naku, paghahati-hatian nila yung 120 square meters.
Ayun, ganun ulit, no? Oo.
Oo, paghahati-hatian nila. Ngayon kung dahil 8 sila at 120 square meters yun, magiging maliit yung parte-parte nila, yung iba ang ginagawa, binebenta yung lupa tapos yung proceeds from the sale, yun ang paghahatian.
Maliit na lang. Oo. Doon na lang hatiin. Pwede rin yun, no?
Oo.
Oo, di ba? O sige, nasa usapan.
Oo, gano'n gano'n actually attorney Sir Mon, gano'n yung ginagawa nung iba 'no.
<laughs> Oo.
Nalito na ako.
Oo nga, nagiging abogado na rin ako bigla eh.
<laughs>
Ano lang po ako, tagapangasiwa. <laughs> Pero Panyero, oh, ito na nga.
<laughs>
Enrico Aberin, sabi naman niya, good morning po. Attorney, pwede po bang patituluhan ng isang individual na tao ang lupang ginagawa niya ng matagal na, pero accretion ang lupa o pag-aari ng gobyerno?
Naku, mas maano 'yan Attorney Mon, Sir Mon 'no, medyo ibang usapan ang accretion kasi it's one of the modes of acquiring, ownership 'no, property.
<laughs>
Pero may mga sinusunod din 'no, hindi basta-basta. Ako I wouldn't say na pwede niyang patituluhan kasi nga, mode of ownership yun, eh. Ibig sabihin hindi pa niya pag-aari 'no, when we're talking about accretion. So medyo mahihirapan, patituluhan lalo na kung ang mode of ownership niya ay accretion.
Accretion, o kukunin pa lang niya mula sa government.
Iba 'yan, eh, ibang usapan 'yan. Ayan yung mga, lupa na dahil sa running water or ano, so medyo mas technical na usapan 'yan.
Oo, oo. Oo nga. O, kasi kumbaga again mga kapatid, may proseso, no?
Mm.
Kailangan niyo muna ayusin itong sa accretion before ninyo ma-process naman yung mga ganyang pagta-title na yan.
Oo, na susundin.
Si Elsa de Villa.
Oo, magulong magulong usapan ang accretion, eh.
Naku, magulo pala. Oo, hirap palang ganyan. Si Elsa de Villa, paano po yung kinuha na po ng gobyerno? Ayan, ito kabila naman, no? Kami po yung bantay, 9 na taon na. A-applyan sana namin. Pwede po ba yun?
Hindi siyempre.
Ay, hindi.
Hindi niyo naman pwedeng patituluhan ang isang bagay na hindi sa inyo 'no.
Naku, yan na.
Yun yung ano, eh. Kasi siyempre kailangan kung patituluhan mo siguradong meron kang karapatan 'no, na patituluhan yung isang property. Tulad nung sinasabi natin yung mga minana, nagkaroon sila ng karapatan through succession.
Mm-hmm.
Pero kung karapatan to begin with, hindi mo siyempre pwedeng patituluhan 'yan. Hindi sa'yo 'yan, eh.
So hindi pwede kahit ikaw na matagal na nagbantay, wala yon?
Okey, sabi ko nga
Wala bang bearing yon?
Mm. Walang bearing kasi saan nanggagaling yung iyong karapatan 'no?
At the end of the day, hindi pa rin sa'yo.
Oo, walang pinanggagalingan yung iyong karapatan, eh.
Ah.
Wala kang paano mo siya magiging pag-aari to begin with kung alam mo sa sarili mo na ikaw ay tagabantay lamang. Hindi sa minamaliit ko yung mga tagabantay 'no, no offense meant.
Naku. Opo, opo, opo.
Ang sinasabi ko lang dito is walang right, eh, na pinanggagalingan yung iyong ownership. Hindi yan through sale 'no, hindi rin yan through succession. So ako, iniisip ko saan manggagaling yung iyong karapatan?
Mm.
Ako yun lang yung tanong ko, eh.
Okay.
Doon sa kung meron panggagalingan yung iyong karapatan, eh di so oo, pwede maaari mong subukan pero hanggang walang karapatang pinanggagalingan, malabong mapatituluhan mo yung hindi sa'yo.
Pwede. Oo. Okay. Attorney, ang dami talagang nagtatanong. Ito, singit ko lang si Don Herrera, sabi niya, eh paano po, attorney, kung ayaw pumayag yung katabing lupa sa resulta ng survey at magpapasurvey daw muna siya, yung mga nagpapasurvey-survey siguro ng lupa ito.
<laughs> Ay, oo. Normally Normally ginagawa talaga 'yan 'no, kasi, minsan sasabihin namin 'no, halimbawa kami kami yung nagpa-survey, meron kayong encroachment 'no, meron kayong encroachment na 20 meters.
Paano yon? Mm.
Siyempre sila, they would feel na, "Teka lang, di ako sure baka mamaya yan lang yung sinasabi ng geodetic engineer niyo 'no." So what we actually recommend is we actually tell them na, "Sige, you can get your own, geodetic engineer. Anyway, parehas lang naman ang sukat na ibinibigay and normally 'no, nagiging sakto naman 'yan.
Okay.
Yung report ni geodetic engineer A tsaka ni geodetic engineer B. Kasi nga from point A to point B, eksakto 'yan doon sa technical description. Ina-allow lang natin na kumuha sila ng sarili nilang geodetic engineer para maging patas on their end 'no, para pakinggan din natin yung sa kanila na, "O sige, kung sa tingin niyo walang encroachment, you can get your own geodetic engineer and conduct the survey of the lot."
Oo. Yun lang, tatagal na naman, technically, no?
Mm. Magastos 'no, magastos.
Ay, magastos. Oo, magpa-survey, no?
Oo, kasi mahal mag-ano ngayon ng geodetic engineer, eh. So, parang nagre-range ng 10,000 depende kung gaano ka-urgent. Gano'n yung presyuhan, eh, until 25,000. So, medyo magiging magastos on both parties.
Mm. Oo.
Pagsukat pa lang 'yun ha, pagsukat lupa.
Ito, attorney, may tanong lang dito. Si Ipiset. Paano kung sangla ang lupa sa lola pero hindi na ilipat sa pangalan ng tatay na anak ng lola? Pero matagal nang sinasaka ng nakakuha through sangla. May karapatan bang humabol yung pamilya ng nagsangla since hindi naman talaga nailipat yung pangalan?
Sinanla lang yung lupa sa kanila, tama ba?
Oo. Oo, paano kung sangla lang ang lupa sa lola? Sinangla lang ha, pero hindi naman nailipat talaga ng tatay na anak ng lola.
Hmm.
Paano yun?
Pwede pa din kasi sinanla lang naman, eh.
Sangla lang.
Ang sanla kasi is ano lang, eh, walang walang transfer of ownership diyan, eh, 'no?
So may karapatan yung nagsangla, yung pamilya na nagsangla na makuha?
Oo, definitely 'no, basta bayaran nila kung magkano yung pinagsanlaan.
Ah.
Matter of evidence na 'yan na halimbawa, "O sinanla namin 'to ng 5,000,000, sinanla sa lola namin ng 5,000,000." Kailangan niyo rin patunayan na talagang merong sanglaang naganap at kung magkano sinangla, eh, ibayad. Kasi ang sanla parang temporary binibigay ko lang sa'yo yung property pero the ownership remains with the original owner 'no. Hindi naman bentahan yung naganap, sanla lang. Hindi yan parang alahas na mareremata at 'pag hindi mo nabayaran, eh, amin na yung lupa.
Oo, kahit mga 40 years ago na, patay na yung mga nagkasanglaan.
Oo. Oo naman. Mahirap, oo. Kasi wala wala yun nga, tulad ng sinasabi ko kanina 'no, walang right kasi ano lang yun, eh, lalo na kung yan ay na-register as a lease lang 'no, kung lease lang talaga yan, or sinanla lang, wala talagang karapatan yung mga pinagsanlaan to transfer the property sa kanila unless magkaroon sila ng usapan na since hindi na nga mabayaran yung pinagsanlaan, eh, yan na yung magse-serve as payment for the loan, 'no?
Sana, okay. Ah, may ganun din pala, no? Akala ko kung porke sinangla na sa'yo, pwede mo nang akin na to.
Oo, hmm.
<laughs> Pwede mo na patitulo, oo.
Ah, hindi basta-basta kasi ang pinag-uusapan natin ownership 'no. Sa konsepto kasi ng batas, iba ang ownership doon sa anong tawag, yung paghahawak mo lang yung property 'no.
Ah. Opo, opo.
Maaaring hawak mo yung property ngayon, pero hindi pa rin ikaw yung may-ari 'no.
Ganun? Naku, sana di nakikinig yung mga nagsangla.
Mm, posible yun, hawak ko pero hindi ako yung may-ari.
<laughs> Okay. Attorney, teka lang. Yung EP namin, napakasipag mag-copy and paste eh. Hello, EP Marian. <laughs> Pero dami niyang kino-compile.
<laughs>
Ano, ang dami talagang nagtatanong, attorney. Pasensya na po sa mga nagko-comment, mga kapatid.
Okey lang, okey lang.
Ha? Panghuli na lang po talaga ito. Yung mga hindi pa na po mababasa, next time na lang po ha. Pero eto, sabi ni Joanne Villarma Pabalan, sa case po ng tatay ko, attorney, ang nakalagay sa titulo ay ang lolo ko at ang kapatid niya.
<laughs>
Eh patay na po sila pareho.
Mm.
Pinsan po ng tatay ko ang nagmamanage ng property.
Oh.
Nitong taon lang po namin nalaman na dalawa po pala sila ang nasa titulo.
Mm.
Tinago lang ng pinsan ng tatay ko.
Mm.
Ano pong maaari kong gawin?
Hmm.
Ayaw po makipag-cooperate ng adopted child ng pinsan ng tatay ko dahil matanda na raw po yung pinsan ng tatay ko.
<chuckles> Ang dami ng salin.
Hirap naman ito.
Normally 'pag ganyan kasi, yan yung sinasabi kong they can extrajudicially settle, 'no. Kaya lang maraming patong, maraming ano yan, maraming patong kung from the tatay to the anak to the apo kung patay na yung anak.
Opo.
So maraming payment ng estate taxes yan, 'no. Pero, sa akin mas madali yang pag-usapan na extrajudicially, 'no, kaysa idaan niyo sa korte. Kasi pwedeng idaan sa korte, pwede kayong maghanap ng lawyer to and ask for remedies kasi may mga remedies naman yan, no, kung ano yung gagawin. Sabi ko nga, partition is also a remedy. Pero pag ayaw mag-extrajudicially na i-partition, you can go to the court and ask for partition. Pero very tedious ang process niyan.
Mm.
So what we normally advise is makipag-usap talaga, settle.
Okey.
Settle extrajudicially. Kasi mas mabilis ang proseso pag extrajudicial settlement. Sa extrajudicial settlement, in a matter of 2-3 months, you can have the title na eh.
Opo.
Talagang mapapatituluhan mo na yan.
Sige.
As long as all the parties involved will sign, no? All the parties involved will sign at lahat ay willing makipag-cooperate. Yan ang pinakamahirap pag may isang partido na hindi nakikipag-cooperate.
Yun, oo, yun ang